Sakay na sila?
Ganda ng ano, second floor talaga oh. Oh, yan mga pinunta namin. Kalayo-layo. Ay ala eh, eh pagkalayo. Eh kaganda rire. Malilibang ka na marami. Ito yung bagong barko. Yung ginagawa panlaban sa China. Yan, gagawa pa lang, matibay na kahoy yan. Talagang pangmatagalan talaga yan.
Sigaan lang yan eh.
Oo.
Sakay na yan sila?
Oo. Papunta sila sa gitna.
Hindi na. Sila na yan.
Hindi.